Sarap ng mangga, kaya lang nagkataon na mataas. <laughs> Kung nagkataon na mababa yan, hindi yan aabutin ng bukas. Ayun o, mangga ng kapitbahay, nasa second floor din sila. Kami kasi nasa second floor din, kaya sayang, sarap na sarap niya oh. Hinog na hinog na siya oh. Kulay violet yung mangga niya. Ang daming bunga. Ang sarap niya, kakagutom. Nakakapangasim. Lagi ko siyang tinitingnan eh, araw-araw. Ngayon, paggabi nagpapatay na sila ng ilaw. <laughs> Siguro iniisip nila may kapitbahay silang Pilipina, baka makuha niyang kapitbahay. Baka masungkit at makita. Kasi paggabi, siyempre, hindi na kita kasi madilim. Pero kung umaga, kitang-kita oh, ang daming bunga. Maliit lang yung puno niya, pero maraming bunga. Ang sarap panguhanin. Sana all may puno ng mangga. Dito, hindi talaga siya kinukuha oh.